Okay, so dito tayo mga boss sa ating uh, regular upload. So Martes, no? Martes. Okay, so ano ba kahapon ang resulta? Kagabi. So kagabi eh, ang resulta is nine P M nine P M is uh, six to eight. Ini ang last draw na resulta mga boss. Ayan, so ang ating uh, combination kahapon na binigay is uh, six zero eight at six one eight. Mao ni guys ang atong gihatag kahapon sa mga probables natin. So talagang uh, nag six two eight pa. Hindi pa talaga para sa atin mga bossing. So ligas again, no, sa nine P M. So halos halos three draw mula po sa two P M at five P M, nine P M guys, no, kargang duha. two P M is zero five two, eight nine six naman po sa five P M. So talagang uh, kargang duha, muntik-muntikan natin mga boss, no. Ayan, so bago ang lahat guys, bago tayo mag-proceed sa atong mga numero or uh, sumugod sa atong mga numero is binabati ko po kayong lahat na magandang umaga. At syempre, ang ating mga uh, O F W na nanonood sa atin. Syempre, ang ating uh, ang buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, good morning at maayong buntag sa inyong tanan. Ayan. Okay, so dito tayo guys sa ating uh, mga probables, sa atong Swertres Lotto Tips and Guide. Inuulit ko po, disclaimer lang po sa mga nanonood na hindi po uh, makaintindi. Ito po ang ating mga numero is mga probables only, ha. Okay, probables. Okay, kung uh, sabay lang kung mayroon po kayong napupusuan sa ating mga numero. Ayan, so proceed tayo mga boss sa ating mga combination. Uh, itry ulit natin to sa araw ng Martes. Baka nga dito na tayo may swerte sa Tuesday guys, no? So November nineteen, twenty twenty-four mga boss, araw po ng uh, Martes. Ayan, so dito mga boss, uh, maghatag ko og sa pizza guide muna. Pizza guide. Pizza guide na to is uh, nineteen plus eleven is twenty. So meron tayong zero. So pipick upin nato si zero. So ano nga ba ang mga probables natin sa zero? Okay, so sa zero. zero tayo.
Okay, so sa zero, mga boss, sabi ko nga sa mga last video natin, hindi pa nagpe-pair ang zero, no? Ang uh, zero zero pair. So ngayon is uh, November nineteen, so ang ating papitsa guide is zero naman, nineteen, uh, nine plus eleven, ten. So muhatag ta guys combination para sa zero. Okay, so zero combination combi. Sa zero combi mo ini guys ang akong pambato. Mayroon tayong combination na uh, five, ay okay, so yung isang marker yung aking nakuha, hindi yun nabubura. So meron tayong five zero zero. So five hundred. Next, pwede ito mga boss, one hundred. Pwede rin po mga boss seven hundred. Sa ganahan sa seven hundred, four hundred. Ayan ang aking mga probables sa zero. So mag-base tayo sa, sa pizza guide ha. Nag-base po ako sa pizza guide na zero. So baka mag-pair na, baka, baka po mag-pair si zero. Okay? So yan po mga boss ang ating uh, probable sa zero zero pair ngayon araw ng Martes sa ganahan sa ating uh, doubles. Okay, so pwede rin po trio ha. Trio. Trio zero, di ba? Magtulo na zero guys, no? Ayan. Okay. So pakilista po at pakisulat ng ating mga zero zero pair. Dito tayo sa ating single combination. Gamit natin si zero. Okay, so zero. So first combination two four zero. Okay. So second combination, gamit natin si zero, single lang. Okay, so meron tayong two eight zero. Target rumble ni mga boss. Nindot ni sa two P M. two P M, uh, nine P M. Kaning two four zero at two eight zero mga boss. So nindot na tayaan sa two P M at nine P M draw. Ayan, next combination, dito tayo sa ating uh, eskalera. So best iska na to today. Best iska. So dalawa lang itong eskalera natin mga boss. Eskalera itong uh, four three five at two three one.
four three five at two three one. Sa mahilig ng eskalera mga boss, yan po yung ating four three five at two three one. So bantayan na natin yung two three one, no? So best of November din ng two three one nato at uh, four three five. Mo ni target rumble lang para sure ball ha. Target rumble. Next combination. So dito tayo sa ating guide at pasakay. Ang atong guide is seven. seven. Pasakay natin is two, one, six. Okay. So first combination, meron tayong seven, six, one, two, six, one. Mani, pasakay, two, six, one. Next combination, two, eight, one at two, five, one. Mao ini mga boss ang atong guide na mga combination. So guide natin si seven, ito yung ating uh, eighty to ninety percent na posibleng mag-raise. And the rest, itong ating two one six na posible din po na pumasok mga boss. Ayan po ang ating apat po na combination para po dito sa ating guide today sa Martes mga boss. Okay, so target rumble gihapon ha. Next combination, dito tayo sa ating doubles. Sa mahilig ng doubles, ang double natin today, dalawa lang ni guys. So naghatag na ko double sa zero, di ba? So kani uh, double four. Double four ni. four four nine. Target rumble. At four four five. Yan, so target rumble gihapon. Yan ang ating best doubles today sa Martes. Okay, so next combination, dito tayo sa ating hot combi at atong uh, special combination. So dito tayo sa ating hot combi. Okay, so ang una natin hot combination kani bantayan na ning mga boss kaning three five nine. three five nine. three five nine target rumble.
Second combination para sa ating hot combi, meron tayong two, four, nine. Okay? So, second combination mga boss, sa ganahan sa two four nine, target rumble lang natin. Last final combi, itong ating uh, pangkompleto sa ating hot three combination, meron tayong two, three, nine. Ayan, so primero, three five nine, target rumble, two four nine, target rumble, and the last combination is itong ating two three nine mga boss, target rumble gihapon. Ayan mga boss, ang ating three hot combination. Next combi is itong ating best three special po na mga numero. Okay? Okay, dito tayo sa ating uh, best three special combi. So, ang una natin mga boss, kani gwapo ni mga boss, pound the spot, kaning seven two nine. So, pwede po ninyo ni banatan. Target rumble para sigurado. Ayan mga boss, akong plastada, seven two nine. Pwede rin po yan two nine seven. Okay. So, two seven nine. Pwede po mag-ending si nine dito mga boss. Posible mag-ending si nine ha. Okay, so next combination is itong ating uh, six two nine. Okay, so kaning six two nine mga boss, i-all draw lang natin to kasi best of the best combination ni for this month of November. Baka mukalit ning six two nine mga boss. Ayaw ning bayain ninyong six two nine. Kaya dinidikit ko pa rin ito. Kung meron tayong bagong numero, katulad, katulad po nitong seven two nine, so dikit na dikit dito sa six two nine. Kaya pwede po natin yan isa lang. Okay? Yan po ang ating second special combination. Itong ating best three. Next, mga boss, ang atong final combination. Itong ating uh, so gihatag na nako ni kanina mga boss, two four zero. Gihatag na nako ni kanina sa ating uh, guide na zero. So i-appeal ko lang ni sa akong best three combo. Ayan mga boss, ang aking official na mga combination. Piliin lang ninyo uh, kung ano po ang iyong mga napupusuan po dyan. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayaw kalimot pag-follow uh, nitong ating uh, Facebook page at syempre ating uh, Boss Thor sa ating Y T. At i-share po natin kung meron kayong mga kaibigan po dyan, kung meron kayong mga public group, pwede po natin ito ibahagi mga boss itong ating mga probables. Okay, so kahapon uh, hindi na maulan, no? Kaya nag-i-slide ating mga numero. So ngayon mga boss, maaraw na, baka Hindi na tayo madapa, no? Talagang hindi na, baka hindi na dumulas itong ating mga numero. So yun lang po mga boss, at kita-kita lang po tayo mamaya sa ating uh, habol. Kung meron man mga boss, mag-update po tayo ha. Pero mga boss, silipan ninyo always to kasi ito po yung ating regular upload. Okay, so maraming maraming salamat. Keep safe everyone. Thank you po sa inyong time, sa oras. Kay uh, Thor three D, maraming maraming salamat. Good luck. Peace out.